Magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat at madaling araw. Dito po tayo sa Fishport ng Rosario, Cavite. Ang murang-mura ang mga isda dito. Lahat ng mga isda ay murang-mura, sariwang-sariwa. Ayan. Sariwang-sariwa ang kanilang mga isda dito at hindi siya mahal, mura lang. Ayan, oh. Lahat ng mga bilihin ng isda, murang-mura lang dito. Dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ayan, oh. Ang daming isda, ang lalaki. Yun, oh. Mga leyop. Ayan, oh. Mga lalaking isda. May pagi pa. Ayan. Ayan mga guys, ayan, marami talaga dito ang malalaking isda. Dito lamang ito sa Rosario, Cavite, Pandawan. Tawagin nila Pandawan at Bulungan. Dito lamang sa Rosario, Cavite. Murang-mura ang mga isda dito at mga sariwa. Halos kalahati ang kanilang lamang sa mga palengke, sa mga talipapa. Ang nabibili nyo sa talipapa ay 250. Dito 150 lang. Halos kalahati ang kanilang pagkakaiba. Kaya dito na tayo pupunta sa Pandawan sa Rosario, Cavite. Ayan, oh. Maraming sari-saring isda dito. Hipon, bangus, tilapia, pusit. Ayan, kaya marami nang pupunta rito sapagkat kung mamamalengke ka sa palengke ay napakamahal ng mga isda. Kaya dito halos kalahati lang ang kanilang presyo sa palengke. 200 ang presyo sa palengke. Dito 100 na lang. Kaya dito na tayo sa Rosario, Cavite. Ayan. Ayan, kaya tayo pumunta na sa Rosario, Cavite. Ayan mga guys, ito ang sekreto dito, kaya pala tinawag na bulungan. Kung gusto nyong makatawag Makaminos ng presyo ay bumulong ka lang. Tiyak mababigyan ka ng mababang presyo. Ako ay nagtataka nung una, sabi ko, bakit tinawag itong bulungan? Nagsisigawan naman. Halos puro parehas lang ang presyo dito. Kung 150, 150 rin sa iba. Kung 200, 200 din sa iba. Kung 100, 100 din. Halos puro parehas ang presyo dito. Subalit pag ikay bumulong, ayun pala ang ibig sabihin ng bumulong. Bumulong ka lang sa mga nagtitinda. Makakaminos ka, makakatawad ka. Ay huwag mo lang ipaalam sa mga ibang nagtitinda kasi baka magselos sila at sabihin bakit mas mababa ang binta mo. Ayun pala ang tinawag na bulungan. Ayun, ngayon ko palang naintindihan na kaya pala tinawag na bulungan dahil ito pala ang sikreto ng bulungan. Kasi wala namang dito mas mababa ang presyo, halos puro parehas, puro parehas naman. Ang tilapia parehas ang presyo, ang bangus parehas ang presyo, ang galunggong parehas ang presyo, ang tulingan parehas ang presyo, ang yellowfin puro parehas ang presyo, lahat ng mga isda, mga pusit, puro parehas ang presyo. Kaya lang pag bumulong ka, doon ka lang makakakita ng mas mura pala ang presyo pag bumubulong ka, kaya pala tinawag na bulungan. Kaya dito sa Bulungan, Pandawan, Rosario, Cavite, dito ka lang, huwag ka lang sumigaw, tiyak makakamura ka ng iyong bibilhin. Mas mababa ang mabibili mo kapag bumulong ka. Bumulong ka sa mga nagtitinda. Huwag mo lang iparinig sa ibang katabing nagtitinda sapagkat pag narinig, hindi ka bibigyan ng mas mura. Kailangan bumulong ka lang. Ayun ang ibig sabihin ng bulungan. Kaya ako'y nagtataka nung una kong pumunta rito, siguro ilang beses na ako nakapunta, mga 5 beses na yata ako dito. Sabi ko, bakit tinawag na bulungan? Yung pala, ang ibig sabihin ng bulungan pala, bumulong ka lang sa mga nagtitinda para makaminos ka, makatawad ka ng presyo. Mas mababa ang makukuha mo, kaya ayan, bumulong ka lang. Kaya bulungan ang tawag dito sa fishport. Ayan. Kaya mga fish dito ay mura pagka bumulong ka. Ayan.
Ay, 140 lang po. 140 po. Ilan yun? Ilang kilo po?